Hello YouTube. Ano nga ba yun? Matagal na rin ako hindi nakapag tea therapy para sa sarili ko. So, nung last October to November, ay, October, November to December, parang 2 months na rehab ulit ako. So, doon ulit sa dating napasukan na pagkulungan ako <laughs> na sa river dito sa may Pilar, Bataan. Tapos, yun, kasi kapag hindi ako nakakainom ng gamot, nagiging overconfident ako. Parang medyo weird yung mga nagagawa ko. Pero, magaan naman yung pakiramdam ko. Pero para lang sobrang energetic ako, hyper, ganun. Tapos ngayon, parang pagbalik ko sa bahay ngayon, mga December ako nabalik bago mag-Christmas. Ay, ano pala, bago mag-December, nabalik na ako ng bahay. Yun. Parang mas ano na ako. Hindi ko na pwedeng, parang nag-promise na ako sa sarili ko na hindi na ako magtitigas ulo ng hindi na ako inom ng gamot. Tapos, kahit, pero pagbalik ko, sumobra naman yung takaw ko kasi mataas pa yung meds ko nun. Pero ngayon, bumaba na kasi ilang months na ulit akong nagpapacheck up. Tas every month, binababa ng doktor ko yung gamot. Yun yung maganda dun. Hindi ako masyadong tumatakaw kapag ka mababa yung dosage ng gamot ko. Yun ang, pero ngayon, medyo mataba pa ako eh. Kasi nade-depress ako pagka mataba ako. Tas gusto ko yung mapayat ako. Pagka ganun naman ako, sumusobra yung hyperactivity ko. Para akong sobrang confident. Para akong gustong magbike sa gabi, tas maglakad sa initan. Pero pagka naglalakad ako sa initan, nakatalakbong naman ako, nakabalot yung ulo ko. Tas yun, medyo weird ako, nagigitara ako ng makasa sa mall dati dito sa SM Balanga.
Pero masaya ako nun. Tapos nung na-revert ako, yung na-rehab ako, yun, medyo malungkot. Pero buti nalampasan ko ulit. Tapos ngayon, siguro promise ko na sa sarili ko, hindi na talaga ako magtitigas ulo para hindi na ako ma-revert. Ayoko doon kasi sa revert facility kasi mahirap. Yung mga kasama ko, may medyo weird na kasama ako doon eh. Matagal ko na rin siyang nakasama doon. Tapos ayoko kasi umiihi siya sa lapag ng banyo. Tapos ako pa yung nagbubuhos. Tapos minsan dumumi siya sa CR. Hindi siya nagbuhos. Ako pa yung nagbuhos. Pero sinasabi naman siya doon sa mga ano, pinapagalitan din naman siya. Pero matagal na kasi siya doon eh. Parang sanay na siya doon. Tapos medyo weird siya. Hindi siya masyadong friendly. Yun, buti nauwi din ako ng 2 months lang ako doon. Kaya yun, thankful ako, nakauwi din ulit ako. Tas sana pumayat na ulit ako, yun lang. <laughs> Kahit medyo kalbo na ako, <laughs> yung napapanot, okay lang yun eh. Basta yung ano lang, medyo payat lang ako. Gusto ko yun lang. Kahit nagagamot na ako, okay na yun. Basta medyo payat lang ako. Huwag lang ako masyadong tumakaw sa gamot. Nakakatakot kasi yung gamot eh. Pero pagkapayat ako, relax ako. Hindi ako masyadong nade-depress. Yun lang. Thank you, YouTube. Bye-bye.